Mga kababayan, may kumakalat ngayong larawan mula sa Iran na di umano'y nagpapakita ng napabagsak nilang B two bomber ng Amerika. Ngunit, totoo ba ito? Halina, samahan ninyo ako. Tuklasin natin ang katotohanan sa likod ng kontrobersyal na larawan. Isang matinding pahayag ang inilabas ng Iran kamakailan. Anila, napabagsak daw nila ang isang B two Spirit stealth bomber ng Amerika. Ngunit sa kabila ng malakas na deklarasyon, marami ang nagsasabing isa lamang itong pekeng larawan. Halina, atin busisiin ang katotohanan. Ang B two stealth bomber ay hindi basta-basta lumilipad. Karaniwan itong umaabot sa taas na fifty thousand feet. Mas mataas sa commercial airplane gaya ng Boeing seven seven na nasa taas lamang ng thirty-five thousand to forty thousand feet. Ang ganitong altitude ay nagbibigay sa B two ng malaking kalamangan, iwas sa radar, iwas sa missile at higit sa lahat, hindi madaling matunton. Gamit ang advanced stealth technology, hindi rin madaling matukoy ang eksaktong flight path nito. Hindi lang mataas at mabilis ang lipad, halos invisible ito sa radar system. Sa madaling salita, napakahirap pabagsakin. Ngunit ang mas nakakagulat ayon sa mga ulat, walang kaalaman ng Iran na may operasyon pala ang Amerika ng araw na yon. Sa katunayan, tatlo sa kanilang nuclear facilities ang nawasak. Walang naipakitang depensa, walang tugon. Kaya naman naging palaisipan ang biglaan paglabas ng isang larawan na di umano'y nagpapakita ng bumagsak na B two bomber. Ngunit sa closer analysis, maraming butas ang litrato. Una, ang pinsala sa pakpak ng eroplano ay tila maliit na uka lamang. Wala ring bakas ng sunog, impact crater o wasak na fuselage. Bagay na imposibleng hindi mangyari kung mula sa fifty thousand feet ang bagsak. Ikalawa, makikita rin maigsi ang pakpak at mali ang exhaust design kumpara sa tunay na B two. At higit sa lahat, walang gasgas, walang usok, walang structural damage. Malinaw na hindi ito totoo. Ayon sa mga eksperto, posibleng ito ay A I-generated image lamang, isang digital fabrication na ginamit para sa propaganda. Pero ang tanong, bakit? Ano ang layunin? Una, ito ay maituturing na bahagi ng information warfare. Sa halip na missile, larawan ang armas. Pangalawa, bahagi ito ng psychological operation.
para lituhin ang perception ng kalaban at ng publiko. At pangatlo, panloob ang target audience upang maitaas ang moral ng sariling mamamayan sa gitna ng mga kabiguan militar. Ngunit malinaw ang katotohanan. Ang B two Spirit ay isang high-tech, high-altitude strategic bomber. Hindi ito madaling pabagsakin. At ang larawan, gaano man kapulido ang pagkaka-edit, ay nananatiling isang gawa-gawang kwento. Ngayon, ang tanong ko sa inyo mga kababayan, naniniwala ba kayo sa larawan na inilabas ng Iran?